Magandang, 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 magandang afternoon na naman mga idol. Mula sa Pagudpud hanggang Badoc, dyan sa Nueva Era, hanggang dito sa West Philippine Sea. <laughs> Kumusta sa po kayo lahat? Aldaw man din. Iti Huwebes, nagalisto ti Aldaw mo talaga. Ha? Kumusta ita Solsona? Hindi ba umulan ngayon dyan? Mga taga Solsona, mga taga Piddig, mga taga Banna, mga taga Apayao, kumusta sa ang init? Okay, pwede pa kayo humabol sa ating Bagas T I. All you have to do is type, I share. Type ninyo yung pangalan ninyo, pangalan, address, age. Isend ninyo sa ating dalawang hotlines at mamimigay tayo ng Bagas T I. Mamaya po yan, abangan ninyo. In the meantime, yung ating uh, iBucket, bakit sobrang traffic? Yan ang ating uh, iBucket ngayon. Talagang hindi na natin maiwasan ang traffic sa ating lugar, mga idol, ano? Aglalo ito no, danto deta ibagbagada nga dakkel nga may nga mall, doon tot mall ti Ilocos Norte. Wow, talaga nga naman, idol. Sino kaya, idol, ang <laughs> atat nang pumunta dyan sa mall? Oh, pero ngayon, oras din para magmerienda. Dahil ibibigay ko na, idol. Alright, ito na ang ating ay merienda, Fiona, mga taga Salon de Georgia, Mango Graham. Ay, merienda. Merienda. Isang kilo ng hinog na mangga kailangan lang natin. Yung mga nagtitinda ng mangga, mabuhay po kayo. Yung mga manggagamit. <laughs> O, dalawang tasa ng uh, o lasa. Okay, all-purpose cream. At uh, hindi yung malamig ha. Dapat uh, hindi galing sa fridge. At uh, isang lata ng kondensada, pinalamig ng magdamag. Naku, talaga nga naman ha. Malamig na ba ang magdamag mo? Baka mainit pa rin. <laughs> Mainit pa rin! Sobrang init pa rin ngayon. At isang kutsaritang mango flavoring. O, kaya optional yan ha. At uh, isang tasa ng evaporada para isawsaw sa crackers. At isang pakete ng graham crackers. Si Manong Nick uh, Gonzalez dyan sa may Ortez uh, Watch Repair. Magandang afternoon. O, ihanda na ang mangga. Hiwain. O yung hiwa ng mangga ng gilid sa isang sandok na laman ng mangga at hiwain ng manipis sa piraso, itabi at sa malaking mangkok ilagay ang all-purpose cream at uh, batihin o haluin hanggang sa malinis tingnan. Ibuhos ang kondensada at mango flavoring. Nakakasunod ka ba, idol? Madali lang gawin yan. Haluin, haluin ng haluin. Ayan. Parang gumaganon, ganon. Ayan. Sa mababang mangkok or tray, ilagay dito ang evaporada. Parang layer by layer, isawsaw ang graham crackers ng ilang segundo para lumambot ng konti.
Bakit malambot lang ng konti? Dapat matagal. <laughs> Takpan ng uh, hinalong cream ng mixture. Ipantay ang cream bago layer by layer ang mangga, ulitin hanggang sa mapuno ang lalagyan natin, di ba? Tapos i-freeze ng magdamag pagkatapos ilagay sa ref. Nako ha, talagang uh, meryen, may meryendahin mo na to bukas. Hindi mo na may hahab. Mamayang gabi pwede siguro pag uh, ginawa mo na ngayon. O, yan na mga idol ang ating Ay Meryenda.